Aniya si Dato Adlaw nagalive tungod sa mga ay, tayo, tayo. discrimination. Tungod sa mga discrimination ay, nga ang pulis nagdakop sa among kauban ay, nga diin wala kini insakto nga legality, walay warrant of arrest, no? So tay, wala Lag na na. Nang man lagi yeah, iya man makita. Lag na lang. na. makita. O so, ani a kami nagalive karon a ah, mahal na pangulo okay, nga ang hinungdan ni ani tungod kay wala sila mo subay sa legality. Wala sila mo comply sa free prior and informed consent sa rightful owner sa ancestral land. Mao ning nahitabo ang mga pamadlak nga karon nga ilaming mga dire ang mga pulis nga wala sila rights no wala sila rights illegal intervention sila kay assisting run in the branches of civil government nga among giimplement ang balaod since time in memorial uh, Republic Act I 371 April of 1997 divine customary law na under sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa kalinaw o panaghiusa bosa na nawagan ako sa mahal na pangulo nga hinaot unta nga makaabot kini kanimo nining taknaa nga wala na kami makalihok diri tungod kay ilang gibantayan ng among mga kauban diri ng mga diplomat nga ilang pandakpon kung makagawas no so ang among kauban na nagpalit lang og tubig gidakop nga walay legal walay warrant to arrest no so hinaut unta nga mahal na pangulo imo kining maaksyonan aron nga dili mukaila kayla kagubot sa Surigao del Norte no kay dili na maayo kining ilang gibuhat wala na mainsakto dili na insakto ang ilang proseso o tungod kay nanreact sila sa maong panghitabo nga wala nila masabti kini tungod kay ang atong batas karon nga angayan pagasundon is divine customary law nga angayan mapraktis sa uban nga kani atong giimplement na para kini kanatong tanan nga maalis kita sa tunglo no maalis ta sa tunglo at ganun pa man sa sumpa dahil sa batas, ito po, maalis po tayo sa tunglo. Kaya sana po na makarating po ito sa mahal na nating presidente no, na kailangan in 72 hours si Dato Adlaw, nag-order po na makalabas ang kasamaan namin na hinuli po nila ng walang proseso. Hindi legal ang proseso po nila. Kaya tinatawagan ko po ang lahat ng mga sundalo Pantre nga angayan nga maka namo diri karon tungod kay dili namo gusto ang pagbantay sa mga kapulisan among gihangyo ang mga kasundaluan nga magbantay namo diri para sa manifestation sa kalinaw panagiusa busa daghan salamat hinaot unta nga sa gamay mensahe ni dato adlaw nga moabot kini sa mahal nga pangulo aron nga kini maaksyonan dayon kining maong mga lakang sa atong mga kapulisan nga wala sa atong mensahe uh, walay saktong prosesyo. So, dagang salamat o maayong hapon kanatong tanan. God is justice.